Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw sa inyong lahat. Kamusta? Pasensya na po kayo, kahapon ay wala ako kasi uh, ang daming, alam nyo naman, kapag, <laughs> kapag fifteen and sixteen talagang crowded ang work ko. Oo, maraming report na kailangan ayusin, yung mga ina nagpapaalaga, kailangan natin na tutukan, alam niyo yon. So, hindi po talaga kinaya ng powers ko kahapon. Pasensya na. Anyway, uh, unahin natin yung person mo. Ano ba yung ganap niya ngayon? Ano ba yung energy? Anong nangyari? Okay? Kamusta naman kayo? Okay. Okay, bismillah. Uh, isipin nyo, syempre, na ma-absorb natin yung energy nyo para kahit papaano ay ma-absorb natin yung energy ng person ninyo. Okay? Bismillah. Maraming salamat po sa nagpabook ng reading. Maraming salamat din po sa mga nag-avail ng ano ba, bracelet or nagpaalaga sa atin. Maraming maraming salamat mga langga, mga love ko. Temperance, the Devil. Okay. Unang bungad pa lang meron ng may nanonood dito sa akin na spelling person mo. Napakabait ng tao na ito at love na love ka. Biglang nag-twist. Biglang may nangyari, ano? Biglang nanglalamig. Pero nang love ka eh. Nandito si, em, si Empress eh. I know, alam ko po itong tao na ito ay maraming kasinungalingan, maraming tinatago, maraming something sa kanya. Okay? Marami siyang, uh, ano ba, pas, pa, paligoy-ligoy. Pero sa totoo lang yung ginagawa niya is pangloloko. Okay? Hmm. Pero ito yung nakakalungkot. Ito yung nakakalungkot talaga. Pasensya na kayo, kailangan ko tong sabihin. Alam mo at alam mo sa sarili mo na may mali dyan sa tao na yan, pero pinagpapatuloy mo pa rin. Ganon kalaki ang pagmamahal mo sa kanya. Tanggap mo itong tao na ito. Mm-mm. Yun lang nga lang, dito sa Seven of Swords, parang nasisense ko ay parang, parang kahit anong gawin niya, tanggap mo siya. Tapos sabi, sinasabi niya, andyan lang yan yung taong mahal ko, hindi ako iiwan. So, may, may ka, ano to, naging panatag itong tao na ito. Naging panatag siya na hindi mo siya, um, hindi mo siya iiwan, okay? Hindi mo siya, hindi mo kayang mawala itong tao na ito. Okay, may na-sense din ako na parang, Hindi ko alam kung third party ka or kasi, ay, excuse ha, meron kasi mga Muslim na second wife, third wife, o fourth wife, diba? May mga ganon. So, maaaring kabilang ka dito. Okay? Maaaring meron siyang pakakasalan. Okay? Ah, kung Muslim po kayo. Pero, tingin ko parang ano eh, isang mataas ang katang-, katungkulan mo. Hindi ko alam kung nurse ka ba or hindi, hindi ako sure ha. Mataas kasi to, hindi, hindi ko lang matumpok yung trabaho mo. Pero nasa medical area ka ata, for sure. Yan, yan, sigurado tayo. Kasi may naki-, nakita akong nakaputi ngayon nanonood sa akin. Hindi ko alam, oh, may cats and dog ata. Sa, mahilig ka sa animals. Okay? Parang may lakad ka, okay? Yan, pang may lakad. May nasisense din ako may lakad yung person mo, pero nagdadalawang isip siya. Okay? Um, possible nasa yung mga nanonood dito sa akin, malapit sa Pilipinas din, like Japan, Korea, meron din malayo tayo, Europe, U S A. Okay? Pero malakas tong mga energy na ito. Malakas. Ang ganda, parang nakita ko yung New Zealand. Ang ganda. Italy din meron. Meron din Japan, Korea, Malaysia, hello, hello. Yan, malapit yan sa atin, mga Thailand, Hong Kong. Yung mga malalapit sa atin. Kapag hindi ko po nabanggit yon ay common sense kung ano yung malapit sa atin, kayo yan, okay? Mm, may mga parang curly hair, okay? May mga straight din, maiksi. Siguro kayo talaga to. Ah, meron dito parang pinipilit mo talagang manood sa akin, no? Even i-escape mo ako a day, kahit pagod ka, minsan nakakatulog ka na, pin-, basta piniplay mo. Maganda po yun. Hayaan nyo lang mag-play sa cellphone or, ah, T V, yung ano nyo. Kasi nag, may positive chi pa rin yan. Okay? Kung manonood kayo. Anyway, itong tao na ito, maraming, marami siyang kasinungalingan sa'yo. Pero alam ko po na malakas ang pakiramdam ko na, um, alam mo siya eh. Kilala mo yan tao na yan eh. Okay? Mm. Ayaw kanyang pakawalan. Hindi. Kahit ganyan siya, kahit hindi na, hindi mo na maintindihan yung ugali niya, um, hindi mo na maintindihan yung, yung meron naman gustong pakawalan pero hoping ka na magbabago itong tao na ito. Okay? Minumungkahi kong magpa-reading kayo kasi halo pa rin tong energy na to sa general reading natin, ha? The Chariot and the Fool.
And the Lovers. Ayaw kanyang pakawalan kahit anong mangyari. Okay? Yung iba sa inyo, kilala nyo na ang destiny niyo. Kasama mo na. Okay? Kung mag-asawa kayo, eh, ayan o. Naputol ba yung connections ninyo? Pwede rin na sustento. Okay? Mm-hmm. Even third party dito nanonood dito sa akin. Um, wala namang pong, hindi ako nanghuhusga ng mga ganyan. Ayoko lang mga in denial kayo. Okay? Alam nyo sa sarili ninyo na yung person ninyo ay may something. Pero yung, yung, may, hindi naman kasi lahat ng third party ay masama. Okay? Meron nabibiktima ng lalaki, meron, ana, mi-, minsan yung, alam mo yun, yung dinidate sila tapos binubuntis sila kaagad. Meron pong mga ganon. Okay? So, ang nangyayari, nagiging third party sila. Okay? Um, magaling ka eh. Kasi idol, nakikita ka niya, ini-stalk ka niya, oh. Okay, may pag-uusap. Gusto ka niyang kausapin. Oh. Hmm, okay, okay. Ha. Magulong isip ng tao na ito. Okay, magulo siya. Hindi siya intaktong kausap. Hindi mo siya makakausap ng matino. Hindi eh. Hindi. Hindi ganun ka, hindi ganun ka simple. Okay? Yan. Ace of Wands, and kasi may gumagawa sa kanya, may nagpipigil. Okay? Malaki yung gusto ng isang tao na ito. Possible na isa sa inyo ang isa sa inyo na exes niya or hindi natin alam, basta meron pong gumagawa eh. Possible din na pam-, pamilya. Kasi ang pamilya din, minsan nagugulat ako, akala ko mga exes yung gumawa. Yung pala, pag nagpaalaga sa akin yung mga client ko, involved pala ang family, pinagawa. Kasi because of money. Yan, especially sa mga biyenan ninyo, kaaway ninyo. Diba? Gusto nila makontrol nilang anak nila. Diba? Nakakaloka yun. Okay. So, Wheel of Fortune, Ace of Wands, Ace of Pentacles. Okay. <clears throat> May inaantay atang itong tao na itong tawag. Possible din. Mangyayari, mga, mangyayari ito. Um, mag-uusap kayo siguro. Meron kayong pagpupulong, pagtitipon, or mangyayari. Okay. Maano siya eh, ma... Kung may, kung mapera itong tao na ito, possible na magbabayad naman siya ng mga, uh, atraso niya sa'yo. Possible anak, yan. Um, ano ba yan? Sustento ang tawag, yan. So, may nakikita naman ako dito, aayusin niyang kanyang, uh, Agri-, na, ano to, damage ang ginawa niya. Okay? Possible sustento, matagal na hindi nagpaparamdam yan. Okay? Maaring may humahadlang yang, humahadlang lang, kaya hindi nakakapagbigay. Possible. Mm, may paparating na swerte sa kanya, oh. Sa person mo. Okay? Yan. So, may lakad, may inuman tong bukas mamaya. May bukas, may ganun. May party. May nakikita ako. Possible din to baka mag-dinner o ano man. Uh, work involved, uh, friends involved. Siguro family din, may, may birthday, may mga ganun. Okay? Or kayo, dal or maring kayo, mayroon kayong pupuntahan, may lakad kayo, may ayusin kayo. May loan ba kayong inaantay? Possible na maaprobahan yan. Okay? Yan o, maganda yung cards ng person ninyo. Even na spell siya, even hindi siya okay. Okay, uh, even na, pero maganda pa rin yung parang sinasabi natin yung career niya. Okay? Siguro madiskarte din talaga yung person mo. Marunong to magsalita. Marunong siya makipagkomunikasyon sa tao. Okay? Tingnan natin. Ayan o. Oh, okay. Sorry ha, alam nyo sa sarili nyo, uh, meron ng nakikipagtalik yan sa iba. I'm sorry, kailangan ko sabihin yan. Nakikipagtalik yan sa iba. Possible na magkikita mamaya. Mm-hmm. Oh my God. Okay. Oh. Ito yung kinakatakutan mo, baka makabuntis ito. Yan. Okay? Pero ayaw kanyang mawala eh, kahit anong mangyari eh. Hindi pwede maghiwalay kayo. Parang ganun yung nasa isip niya eh. Tulungan ninyo yung person ninyo kasi possible talaga yan na nagawa. Ha? Possible po talaga yan. So, hindi ko alam kung possible din nasa abroad ka, long distance, ano? Long distance, long last. Ano to eh, matagal na pag-ibig na to eh. Siguro matagal na kayo ng person mo. Okay, love mo talaga to. Kahit anong mangyari, paglalaban nyo yung person ninyo. Naintindihan? Especially yung mga na-spell na yan, hindi yan silang kaaway mo. Demonyo yan ang kaaway nyo. Huwag kayong magpapatalo. Okay? At mag-ingat ka, baka kasi gawin ka eh. Ayan oh. Oh, balak na tatrabahuin ka na para masira. Okay. Pagdating naman ito, mukhang may lakad ka. Um, nangangati ba yung talampakan mo? Ayan, may lakad ka, matutuloy ang ano ninyo. A Knight of Cups and Two of Swords and Eight of Wands. Matutuloy ang lakad mo, Day. Nako, makikipag-date ka, possible kung single ka. Um, sex. Kung single ka, mag-ingat-ingat makipagtalik. Kung sa bago pa lang, baka mabuntis ka, may chance na mabuntis ka. Okay? Kung hindi po ito ikaw ay maaring makikipagkita yung person mo, meron siyang makiki- makikipagtalik ito. Pero mahal ka niya talaga, oh. Ayan, oh. Nagawa daw talaga yung person mo under spell, may gumagawa sa inyo. Oh, ayan, oh. Para sirain kayo. May gumasto talaga dito, eh. Tingga, matindi yung galit nito. Okay. Hindi ito magpapatalo. King of Pentacles and the Moon. Mm-hmm. May nanonood dito sa akin na maring ikaw meron kang kalaguyo. Okay? Um, nawala yung gana mo sa asawa mo, maring hindi binibigay ng kaligayahan, kaligayahan mo sa asawa mo. Yung asawa mo hindi niya maibigay, kaya ka, uh, meron kang third party. Okay? Maring magsisex kayo, malapit na. Possible. Okay? Mahal mo talagang tao na yan. Mahal na mahal ka naman niya. Okay? Ikaw ang may third party. Mm, nag- mag-ingat lang kayo kasi baka uh, mabuking. Ha? Mag-ingat-ingat lang. Yan. Oh, maapaw na blessings. Wow, tingnan mo naman. Tingnan nyo. Ito yung sinasabi ko. Lahat ng, lahat ng, uh, in, ano to, inaapakan, binababa, iniinsulto, inaangat ng Diyos. Diba? Galing, oh. Wow, wow. May plano ka bang magpagawa ng bahay, mag-ayos, or something? Lahat naman siguro tayo gusto natin magkaroon ng bahay. Inshallah, magkakaroon ka ng bahay, Yarab. Tulungan niyo po itong tao na ito nanonood sa akin. Tuparin niyo po ang kanilang mga kahinil, kahinil, kahingil. <laughs> Nabulol na naman ako. Kahilingan. Okay? So, Yarab, maawa po kayo sa kanila. Lord, parang awa niyo na po. Tanggalin niyo po lahat ng takot sa puso nila. Lahat, lahat ng taong mahal nila, itulungan niyo po sila. Lahat ng taong mabuti sa kanila, itulungan niyo po. Especially po yung mga anak nila, tulungan niyo po. Protektahan, ah, laban sa mga kasamaan na nag-aalaga, huwag sana pong saktan, no? Ilayo sa mga, sa mga harm na tao. Okay? Yan, oh. Pangarap nila pong magkaroon ng bahay, lupa, magkasolo, or kahit blessings man lang, magkaroon, mag-success yung kanilang business. Sa lahat ng nanonood dito sa akin, even nagtatrabaho ka, meron nanonood sa akin na ma'am, kahit nanonood po ako, nagkakapera po ako sa inyo. Ganon po kalakas ng power ng ating prayer. Okay? Yarab, sa lahat po na nagtatrabaho ngayon, nanonood po sa akin, maliit na business or kahit anuman, buksan niyo po ang pinto ng pinto ng swerte.
Paulanin niyo po ang swerte para sa kanila. Ipapasukin niyo po ang positive chi sa kanilang tahanan, sa kanilang sarili, para maging uh, swerte po sila. Yarab, bigyan niyo po sila ng blessings, blessings, siksik, siksik, liglig, umaapaw na blessings. Yarab, maawa po kayo para po sila makalagpos sa problemang bayarin, loan, uh, kahit hindi nila loan, meron kasi mga pinahabol na nag-ano ba yun, naggarantol lang daw, nakakaawa. Okay? Yarab, inshallah makalagpos po sila. Meron din po dito na hindi po na, na hindi na nakaasawa, nag-focus sa mga pamilya, nagpaaral ng mga pamangkin. Yarab, lahat po ng kanilang mga pamangkin naway suklian ng kabutihan ng taong itong nanonood. Mga kapatid na nandito sa Pilipinas, na sa ibang bansa ang nagsusuporta, nagsusuporta, walang humpay na pagmamahal katapusan, bigyan niyo po ito ng blessings itong tao na ito, Yarab. Okay? Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Pinagdadasal ko po kayo. Wow! Isang magandang blessings po ito paparating sa inyo. Yarab, paulanin niyo po sila. Please, nakikiusap po ako sa inyo. Sa lahat ng anghel nakikinig ngayon sa akin, gawin niyo po itong totoo. Alam ko po may perang papasok sa inyo. Nakikita ko po yan. Maniwala po kayo. Akitin niyo po yung swerte. Please, wag po kayong maging mahina. Parang awa niyo na. Huwag kayong sumuko. Kung dito sa mundong ito malungkot po tayo, parang feeling ninyo na hindi na kayo mahal ng Diyos. Huwag po kayong bumitaw sa Kanya dahil sa kabilang buhay, isang malaking paraiso ang naghihintay sa inyo. Gumawa kayo lagi ng kabutihan. Okay? Yan ang babaunin natin sa kabilang buhay. Naintindihan ninyo? Ganun kabait ang Diyos sa atin. Okay? At doon naman, at doon naman sa person ninyo, kung nahihirapan kayo, lumapit kayo sa akin, huwag kayong matakot, huwag kayong mahiya. Basta gusto ko lang maging maayos po kayo. Huwag po kayong maging bastos sa mga tao ko, even sa akin, please lang. Huwag niyo pong ubusin yung oras ko. Kung ayaw niyo pong magpa-reading, kung ayaw niyo pong mag, magpatulong sa akin, huwag niyo na lang po akong kausapin. Time is gold po sa amin dito. Huwag po tayong, huwag niyo pong ubusin yung oras ko. Okay? So, nakapokus po ako sa mga taong tutulungan. Marami po akong ginagawa. Marami pong umaasa sa akin. Kaya ako po'y nakikiusap sa inyo kung, kung wala naman po kayong balak talagang lumapit sa akin, huwag niyo na lang po akong kausapin. Marami po kasing nagme-message sa akin na wala namang kwenta. Please lang ha, nakikiusap po ako sa inyo. Inuulit ko, marami pong umaasa sa akin.
<clears throat> Maraming maraming salamat sa lahat ng nagtitiwala sa akin. Maraming maraming salamat sa mga client. Bumabalik, dala-dala ang mga client. Subhanallah. Rini-refer nila tayo sa kanilang mga kaibigan. Rini-refer nila tayo sa kanila sa lahat. Ang galing. Okay? Ingat po kayo. Maraming maraming salamat. Ito po ang aking Facebook account, Miley Tarot. Teka lang. Okay. Yan po ang aking Facebook account, Miley Tarot. Mag-message po kayo dito. Yan lang po ang inyong i-message. Wala po kayong ibang i-message kundi yan. Okay? In-upload po yan ng August three, seven, ano to? Basta seventeen na. Meron siyang react seven hundred forty, eighty-eight comments. Yan po ang cover natin. Okay? In-upload po yan ng June four. Tapos meron po siyang react na four hundred fifty-six. Meron po siyang fifty-four, sorry, fifty-four comments. Okay? Kapag kayo ay nakapag-book, sakali, nagbayad kayo ng pera, hindi ko kayo na-replyan, baka po nasira si Messenger. Kasi minsan po talaga grabe ang higpit ngayon ni, ni Meta. Sana nga bumalik na lang si Facebook, ano. Si Meta napakahigpit. Yan. So, kung nakapag-book po kayo, nakapagbayad kayo, i-message niyo po ako sa Viber. Pero hindi ko po kayo papansinin kung okay po ang aking Messenger. Naintindihan, inuulit ko, pang emergency purpose lang po ito. Kung ayaw niyo po sa Viber, dito po kayo sa isa. Emergency, uh, ano ko po yan, account. Okay? Kapag sira po si, uh, si Miley Tarot. In-upload po yan ng May thirteen. Yan. D- F D A, meron tayong kasi skincare. Okay? June nineteen. Uh, meron po siyang react eighteen. Okay? Yan. Okay? Dapat po hindi po kayo maligaw. Inuulit ko, pang emergency purpose lang to. Dito pa rin kayo magme-message sa aking Facebook account. Okay? Maraming salamat. Uh, magbasa tayo ng... Ay ma'am, gusto ko lang po din magpasalamat sa iyo at alam ko pong busy po kayo. Bilisan ko lang po itong sinasabi ko. Maraming maraming salamat sa iyo, ma'am, kasi ang laki po ng pinagbago ng aking person. Unti-unti na po siyang nagbago. Nagulat po ako, pati po pakikipag-date, niyaya niya na po ako. At lumalabas na po kami ulit. Nagkaroon po siya ulit sa akin ng time. Ang laki po ng pasasalamat ko po talaga sa inyo, ma'am. Maraming maraming salamat kasi hindi na po ako naging masaya sa loob ng walong taon. Maraming salamat, ma'am, kasi binigyan mo ako ng pag-asa na mabuo kami ulit ng pamilya. Oy, maraming salamat. Mm-mm.
Okay, malapit na po siyang mag-retired at alam ko po ma'am kahit may anak siya sa labas. Oo. At ang sabi mo sa akin, huwag idamay ang bata. Talagang ang laking tulong mo talaga sa akin, ma'am. Nawala po yung galit ko, hindi na po ako nagiging sakim. Maraming maraming salamat po talaga sa tulong mo. Ang sabi ko po ay, kung gusto kung papayag ang babae na bisitahin, pab, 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 pabisitahin ang bata, wala namang pong problema sa akin. Patuloy po ang sustento niya sa bata ng patas. Maraming maraming salamat po talaga, ma'am. Ang laki po talaga ng, ng pinagbago niya. At ano to, yung anak ko po na may depression, unti-unti na pong gumagaling kasi nakikita niya po yung tatay niya. Maraming maraming salamat, ma'am, sa pagsoli ng asawa ko. Halos magpakamatay na po ang kanyang anak kasi talagang favorite, talagang favorite niya ang anak na yon namin. Nang nag, nang nagkababae lang po siya ay bigla niyang kaming nakalimutan. Kaya halos naman magpakamatay ang aking anak. Ma'am, taos puso po nagpapasalamat ang anak ko. Nahihiya lang po siyang tawagan ka or kausapin ka. Pero buong puso po kami nagpapasalamat na mag-ina. Maraming maraming salamat. Grabe yun. Oo. Ako makatatay din ako. Naalala ko si ma'am. Sorry ah. Naalala ko yung, alam mo ba, yung anak niya pa yung nagpadala ng pera para, yung anak na yon ay nag-aaral pa college. Um, nag-ipon yung bata. Pinapadala naman sila ng tatay nila. Hindi sila pinabayaan. Yun nga lang, hindi na nakikita. Nag-ipon yung bata para may pangpareading yung nanay niya. Grabe. Tapos nagulat, nagulat si ma'am, mama niya. Nakilala, na, nakilala ako ni ma'am doon sa anak niya. Pinili talaga ng bata na humingi sila ng tulong sa amin. Yan. So, grabe. Na, nakakatuwa yung makakabasa ka ng ganyan na success story. Hindi man ako Diyos. Hindi man ako Diyos. Hindi ko mahihigitan ng Diyos. Hindi ko sinasabi na ako yung pinaka-powerful. Powerful. Pero maraming maraming salamat, Yarab, sa lahat ng tiwala mo sa akin. Even yung mga anghel na malaikat na tumutulong sa akin. Maraming maraming salamat sa inyo dahil ako ang napili ninyong ganito bigyan ng gift para tumulong sa mga tao. Nakakatuwa kasi ang daming, ang daming success story natin, mga love ko. Maraming maraming salamat sa tiwala ninyo. Mga client ko na bumabalik, yung mga business na umaangat, yung mga Grabe. Hindi naman po ako perfect. May mga fail din po tayo. May mga rason kung bakit nagfi-fail. Minsan kasi masama ang atensyon ng client na yon, so hindi natin tutulungan yan. May mga ganun po eh. So hindi ko na po yung desisyon. Tao pa rin ako, Diyos pa rin ang ating amo. Siya pa rin ang boss natin. Okay? Lakasan lang natin ang pananampalataya natin. Hindi niya tayo pababayaan. Sabi ko nga sa inyo, kung malakas ang paniniwala ninyo, hindi hindi kayo pababayaan ng nasa itaas. Tandaan ninyo lahat ng hirap, lahat ng luha ng nararamdaman ninyo. May kapalit yan. May kapalit yan. Okay? Maniwala kayo sa sarili ninyo. Hindi habang buhay nandyan kayo. Tandaan nyo yan. Okay? Sige po, ingat kayo. Maraming maraming salamat po talaga. Ang dami kong success story ngayon, kaya emotional po talaga ako. Ang dami kong nababasa. Sobrang maraming maraming salamat po. Ingat po kayo. Okay? Bye-bye.